Grabe ang ulan guys, pila na ka days, unya tugnaw ang panahon. So basta yung ani gani nga mga panahon, as in sakit ang akong tuhod. So for today's video, magtambal ta sa akong tuhod no, kay ngano grabe as in kasakit jud. Ambot ngano basta basta yung ani nga panahon nga tugnaw or bisan pag dili tugnaw na jud, murag pila na ni, murag hapit na siya, almost a month na nga ing ani ang akong ginabati ba, sakit kayo, pero kanang ginadala-dala lang gud nako. So kani siya na ako'y magnesium, magnesium oil nga gipangayo nako sa akoang friend, gitagaan ko niya kay mao po ni ilahang ginatambal. So pero iyang bana mo'y nagmix ani, ambot lang wala ko kabalo sa gipang mix no. So nangayo lang pud ko kay niya ana man siya nga tagaan daw ko niya. So mo ni siya nga akong ginabutang, then kailangan nato i-transfer siya sa kanang spray kani manggong sa isa kay siyempre dili siya spray. So masayon man gud daw kung naa siya sa spray. So ingana lang, i-spray lang din, pagkahuman i-spray lang pud nato siya sa ato ang uh, part nga naay sakit. Then ang akong gihimo, naghimo sad ko og kanang kuan, kanang Efficascent oil, tapos naa na siya tanglad, gamot sa tanglad, luyang dilaw ug normal nga luya. So ako na siyang gihalo din ha, din gi stay na ko siya siguro mga two weeks, then ako na siyang ginahaplas, di ba? Kay para lami mo gud ang halang-halang pag ibutang nimo siya sa kanang na kay sakit-sakit. O, di ba? O, saan ka dyan, te? Meron akong paalbularyo. Baka gusto niyo mag-order, P M niyo lang ako. Charot. <laughs> Bitaw. O, di ba? Sa, sa kanang mga ko ano, kanang mga pareha na ako nga hilig kay kog herbal-herbal. Oh. Kay ngano sakit kayo akong varicose guys. Kabalo ko kana ganing varicose nga ilang ginaingon nga kuan kanang cobwebs, cobweb, cobwebs ba? Basta um yung lagi cobwebs lagi to. Ay ambot oy, basta mo basta mo na siya kana ganing cobwebs ba? Ay basta oy, basta mao na to siya guys. Kana ganing varicose nga pino siya.
<laughs> No, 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 no.
Oh, cobwebs ba? Ay ambot oy, basta mao na siya. Mm, kana siya na klase na kuan nga uh, varicose. So sakit siya kaayo, labi nagbugnaw, magngut-ngut siya. Lahi pang sakit sa akong tuhod, lahi pa jud ang varicose. So na ako'y nabudol ko aning TikTok. So ana sila nga nice po daw siya, murag makompress ba ang imuhang ugat ana god. So mao ning palit ko din mo niya atong ibutang ana lang na siya kay ngano lami pud siya, murag kana gong kanang kanang huot ba, lami siya sa paminaw nimo, murag ang imong ugat murag ma, ma makompress siya, mao nang murag kanang murag unsay tawag ana, murag uh, dili nimo ma-feel ang sakit. So duha nga akong gi kuan, duha ang akong gi order, syempre duha kay para duha pud katuhod, no. So mao na siya, butang lang nato ni siya dinha, suot lang nato, then ingana na siya. Lami kay akong paminaw basta mabutang na, pero naay isa daw na mas gwapo kay kuan kanang muinit gud siya. Kani siya dili mo gud siya muinit. Kumbaga murag i-compress lang niya pero dili siya muinit. Naa daw isa nga muinit daw, muinit to siya. So mas nice daw to siya. So kana lang guys. Oh, gi-share lang gud nako kung unsay akong gi, ginabutang sa mga maidaran dinha, no. Basig gusto mo mo order atong akong gihimo. <laughs> Charot. Oh, negosyo sa Efficascent oil, di ba? Mas importante ng Efficascent oil kaysa sa perfume pag nagkaedad na.